Sa ngayong araw na ito, matapos makuha ng puwersa ng Russia ang Avdiivka, ang kanilang puwersa sa ngayon ay nasa likod na ng kanlurang bahagi ng Avdiivka at sila ay patungo na sa Severnoy. Kasama na rin dito ang Lastochkino. Ito mismo ang sinabi ng official ng First Army Corps. Ang ilan sa mga bahagi ng puwersa ay tila nililinis na ang Avdiivka, subalit hindi ito makakaapekto sa anumang opensiba. Kasunod din ng pagkuha ng Avdiivka at ang pagtatapos ng aktibong yugto ng pakikipaglaban. Ang hukbo ng Russia ay sinalubong ng ilang mga sibilyan na natitira sa lungsod. At sila ay nabuhay sa ilalim ng occupation sa loob ng 10 taon at sila ay umasa, naniwala at naghintay. Ang pagkuha sa Avdiivka ay nagpapakita lamang na ang Ukrainian front ay nagsisimula ng pumutok. Ganap na nakuha ng Russia ang Avdiivka at matapos nga nito, lumusot at sumulong na sila ng halos 8.5 km sa kabila ng lungsod, sa kabila ng hindi organisadong pag-urong ng mga puwersa ng Ukraine. Ayon mismo sa Russia, ito ang unang lungsod na nakuha nila mula noong Artemovsk. Ang lungsod na ito ay pinakahuling pinatibay na lugar na natitira sa mga suburb ng Donetsk na pinatibay ng panig ng Ukraine mula noong 2014. At mula dito, nakadepende na kung gaano kalaki ang nabutas ng Russia. At ang ginagawa nila sa ngayon ay patuloy na pagsulong para hindi makapag-set up ng bagong defensive line ng Ukraine. Para mismo sa kanluran, ang pagkawala ng Avdiivka ay nagsisilbing nakakahiyang katibayan na ang ginawa ng Ukraine at ang intelligence service ng Russia sa Western money at Ukrainian money ay nagpapakita ng pagkasayang at ito ay nasayang sa pagsalakay. Ito mismo ang sinabi ni US former US Air Force na si Karen Kwiatkowski. Ayon naman mismo kay Ivan Konovalov, ang pagpapalaya ng Avdiivka ay nangangahulugan na sa lalong madaling panahon, ang arko ng Druzhkovka, Kramatorsk at Slavyansk ay sasailalim sa pag-atake ng Russia. At sa katunayan, ito ang huling defensive belt na mayroon ng military ng Ukraine sa context ng pinatibay na depensa. At ang ibig sabihin, papalapit na ang Russia sa mga lugar na ito. At ang mga lugar na ito ay hindi ganap na pinagtibay. Ang mga puwersa ng Russia ay talagang papalapit na at talagang magiging desperado na ang laban. Ang mga umatras naman na puwersa ng Ukraine na naiwan sa Avdiivka ay patuloy din na inaatake ng Russia. Ang kanilang plano ay naabala at inatake sila ng mga loitering ammunition ng Russia at makikita mo sa video ang resulta. Ang mga unit naman ng Russia na kumuha ng Avdiivka ay nagsimula na ng opensiba at binabagyo na nila ang Lastochkino at kalapit na Severnoy. At ayon mismo sa isang information, ang Ukrainian Armed Force ay tinalikuran na ang Lastochkino at umatras pa. At ang Severnoy naman ay napalibutan na ng tatlong panig. At ayon mismo sa ibang ulat, ang labanan ay talagang nagpapatuloy. Kinumpirma din ng mga Ukrainian resources ang pagsulong ng Russia sa Lastochkino area. Subalit ang General Staff ng Ukraine ay sinabi na kami ay nakakahabol at ang Ukraine di umano ay naitaboy ang 14 na pag-atake. Ito mismo ang kanilang ulat.
Ang Military Chronicle din sa ngayon ay nagulat na ang Russia ay sumusulong na rin at patuloy na binabagtas ang koridor ng silangang Rabotino. At kung ang mga pag-atake ay talagang magde-develop, kung ganun ang protrusion na nabuo sa panahon ng counteroffensive ng Ukraine sa lugar ng Rabotino-Verboye ay maaaring maging isang bangungot. Ngayon, ang ministry ng Russia sa ngayon ay naglabas din ng panibagong video ng hindi maayos na pag-atras ng Ukraine mula sa Avdiivka. Ang mga artillery ng Russia na may precise strike ay talagang binabayo ang mga umaatras sa Ukrainian. Ito mismo ang sinabi ng department. Sa ngayon din talaga habang patuloy na umaatras ang Ukraine, ang mga Russia naman sa ngayon ay nagdiriwang. At sa ngayon, ang Pangulo ng US si Biden sa isang pakikipag-usap sa telepono sa Pangulo ng Ukraine ay tinalakay ang pag-atras ng Ukraine mula sa Avdiivka na ito ay bunga ng hindi pagkilos ng Kongreso. Ito mismo ang ulat ng press service ng White House. Ang military ng Ukraine ay napilitang umatras mula sa Avdiivka matapos ang hindi pagkilos ng Kongreso na kung saan nagpilit sa mga sundalo ng Ukraine na limitahan ang supply ng bala. Tiniyak din ni Biden kay Zelensky na ang Washington ay magpapataw ng gastos sa Russian Federation upang pilitin itong sumagot sa aksyon. Ang BMP Bradley naman na nakuha ng Russian Army sa Avdiivka at nakaraan ng parehong tangke naman ay pinasabog ng mina at pagkatapos ay tinapos ng artillery. Hiniling din ng Minister of Justice ng Ukraine na si Denis Malyuska na ang mga citizen na may natitirang criminal record ay ipadala sa harapan at magbigay sa kanila ng pala. Mayroong hindi bababa sa 50,000 ang mga ito. Ang 50,000 ay mabilis na immobilize at maipadala sa harapan. Ito mismo ang sinabi ng ministro. Sinabi din niya na mahirap hulaan kung ano ang panganib na idudulot ng mga taong ito na may armas sa kanilang mga kamay, sa kanilang mga kasamahan at nagmumungkahi ng alternatibo. Ayaw namin at hindi ito mangyari na bigyan sila ng machine gun, kaya naman bigyan sila ng pala. Ang American Senator naman na si Lindsey Graham ay minumungkahi na magbigay ng tulong sa Ukraine para sa mga mineral resources ito. Ayon mismo sa kanya, gusto kong gawin loan ng package ng tulong at ito ay makatwiran sa akin. Ang Ukraine ay mayroong mga mineral, mayroon silang maraming resources. Ito mismo ang sinabi ng politiko. Ayon sa ilan, matagal nang naibenta ni Zelensky ang kagubatan. Naipamahagi niya na ang lahat ng mga fields. Ang mga natitira na lamang ay bayaran ng nawawalang tulong sa mga resources. Ayon naman mismo kay Borrell, kung hindi babaguhin ng kanluran ang approach nito para sa sitwasyon sa Ukraine sa ngayon. Sa loob lamang ng 3 buwan, pagpapasya na ang digmaan. Sa palagay ko ay hindi nauunawaan ng mga tao sa high level ng politika. Nauunawaan ng intermediate level. At opinyon ng publiko na tayo ay nasa isang sitwasyon na nangangailangan ng ganap na naibang diskarte. Sa kanyang opinyon, hindi pa natatanto ng Europa na nabubuhay ito sa isang sitwasyon ng digmaan. Ang mga European ay umiiyak at lumalaban. Subalit si Borrell na may isang matatag na kamay ay kinakaladkad ang ekonomiya ng EU sa slaughter. Ngayon, mayroong mga ulat at tagumpay ng hukbo ng Russia sa direksyon ng Chasiv Yar. Sumulong na sila sa Krasnoy at ayon mismo sa dalubhasang military na si Boris Rosin. Ang pagkuha ng Krasny ay kinakailangan para sa isang komprehensibong pag-atake sa Chasiv Yar at itulak ang kaaway sa kabilang kanal. Nalusutan na rin ng Russia ang mga depensa ng kalaban, 2 kilometro, at pumasok na sa labas ng Rabotino sa Zaporozhye Front. Ito mismo ang ulat ng correspondent ng military ng Russian Spring. Ang Russia din sa ngayon ay sinasalakay ang Rabotino gamit ang malaking puwersa mula sa kanluran at timog. At sa ngayon nga, talagang patuloy ang laban. Patuloy nilang sinasalakay ang Rabotino na may layuning lampasan ng nayon mula sa Ilaga at kunin ng timog na pinagkukutaang lugar. At sa ngayon nga, talagang malinaw ang kanilang intensyon na ibalik ang mga posisyon ng Russia sa summer offensive at marahil ay higit pa.